Nagsisimula na ba ngayon ang peace agreement ng Israel at ng Saudi Arabia? Ito na ba ang hudyat ng paglabas ng Antikristo? Magsisimula na rin ba ang tribulation sa panahon natin ngayon? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Tulad nga ng palagi kong sinasabi sa inyo, kung gusto nyo talagang mapatunayan na tayo ay nasa mga huling araw na, tingnan nyo lamang yung bansang Israel. Kapag tinignan mo yung bansang Israel ngayon, marami na mga nagpapakita dyan at mga senyales na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. At hindi lang yun, syempre, malapit na rin ang paglabas ng Antikristo at pasimula ng tribulation. Marami na tayong mga nababalitaan patungkol sa bansang Israel. At madalas yung mga nababalitaan natin na yan, nakaprophesy yan sa Bible. Ibig sabihin mga kapatid, yung mga prophecy na yon unti-unti nang nagaganap sa panahon natin ngayon sa pamamagitan ng bansang Israel. Halimbawa na lamang dyan yung pagpapatayo doon sa Third Temple. So alam naman natin na wala na yung First and Second Temple. Matagal na yung winasak. Pero kung titingnan natin sa prophecy ng Bible, makikita natin doon na merong Third Temple na itatayo. At kung titingnan nyo yung update patungkol sa bansang Israel, makikita nyo doon na talagang pinaplano na yung pagpapatayo sa Third Temple. At talagang hinihintay na yan ng mga Hudyo. Kasi alam din naman natin na last year lamang, dumating na sa bansang Israel yung 5 red heifer. Yung mga baka na yon, yun yung naghuhudyat sa atin na talagang malapit nang itayo yung Third Temple kasi gagamitin yung mga abo nila para sa paghahandog doon sa Third Temple. So almost after 200 years, ngayon lang ulit nagkaroon ng mga red heifer doon sa bansang Israel. Ginagamit kasi yun sa paghahandog sa templo. Ngayon dahil magkakaroon na ulit ng Third Temple, babalik na ulit yung mga paghahandog na ito. At ngayon, nasa bansang Israel na yan. Bukod dyan, marami na rin mga seremonya na binabalik na doon sa bansang Israel na matagal nang hindi ginagawa. Kasi nga mga kapatid, naniniwala sila na malapit nang itayo yung Third Temple. Marami na silang mga ginagawang paghahanda at pagpapractice para sa papalapit na pagpapatayo ng Third Temple. Tulad na lamang ng mga Levites, sila ay nagpa-practice na ng kanilang aawitin kapag dumating na yung Third Temple. Kasi sa Bible, sila lamang yung may karapatan para umawit o kaya man tumugtog para doon sa templo. Ngayon mga kapatid, ginagawa na rin yan ng mga Levita. At kasabay din niya, nakita rin natin na unti-unting binaban ng bansang Israel yung ating Panginoong Kristo doon sa lugar nila. At syempre mga kapatid, bukod sa mga yan, alam naman natin hanggang sa panahon natin ngayon, maraming iba't ibang mga conflict sa bansang Israel at sa iba't ibang mga bansa na kalaban ito, tulad na lamang ng Palestine. Alam naman natin na meron ng matagal na conflict sa gitna ng dalawang bansa na ito. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nagkakaroon ng kapayapaan sa dalawang bansa na ito. Patuloy pa rin na merong mga digmaan. At syempre, sa ibang mga bansa pa rin na nakapaligid sa kanya. Alam naman natin na itong bansang Israel, napakaliit lamang nitong bansa. Pero yung mga nakapaligid sa kanya, halos lahat ng naandito ay mga kalaban niya or kaaway niya. Kung babasahin din naman natin yung Bible, noon pa man, sa Old Testament pa lang, kahit sa New Testament, talagang marami ng mga bansa ang gustong sumakop dyan. Marami ng mga bansa ang talagang lumalaban sa bansang Israel.
At syempre hanggang sa panahon nga natin ngayon, hindi pa rin natatapos. Halos wala pa rin kapayapaan na nangyayari dyan sa bansang Israel. Puro digmaan yung nagaganap dyan. Na parang kung iisipin natin, napakahirap na magkaroon ng kapayapaan dito sa bansa na ito. Parang imposible na matapos yung digmaan sa bansang Israel at sa mga nakapaligid na bansa sa kanya. Yun nga yung mga Arab countries. Pero alam niyo ba mga kapatid, sa kabila ng lahat ng yan, pagdating ng panahon, ang bansang Israel ay magkakaroon ng kapayapaan. Kasi nga magkakaroon ng peace agreement. Siyempre doon sa mga kalaban niyang bansa. So paano natin nalaman yon? Nalaman natin yon kasi yun yung sinasabi ng Biblia. Nakaprophesy yan doon sa Bible. Pagdating ng panahon, yung bansang Israel, magiging mapayapa yan, pero sa pamamagitan ng Antikristo. So bago mangyari yung tribulation, kapag lumabas na yung Antikristo, siya yung mangunguna doon sa peace agreement ng bansang Israel at sa mga bansang kalaban niya. Pag-iisahin niya yan, pag-aayusin niya yan. Nang sa ganon, maraming tao ang sumunod dito sa Antikristo. Kasi alam naman natin na yan talaga yung gusto ng mga tao, kapayapaan. Ngayon, gagawin niya ng Antikristo. Magagawa niya na maging payapa yung ating mundo, lalo na nga yung bansang Israel, sa pamamagitan ng mga peace agreement. So, ibig sabihin po niyan, sa pasimula ng tribulation o doon sa first 3.5 years, magkakaroon ng peace and security sa pamamagitan ng Antikristo. Pero pagkatapos nun, mawawala rin lahat ng yon. Lalabas yung tunay na kulay ng Antikristo at magsisimula na dyan yung pinakamahirap at pinakamatinding mangyayari sa ating mundo. Yan yung tinatawag natin na Great Tribulation. Basahin natin yung 1 Thessalonians chapter 5 verse 3. Kapag sinasabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito ay tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. So kung babasahin natin sa English translation, itong binasa natin na ito, makikita natin doon or mababasa natin yung peace and security. Ngayon mga kapatid, dahil nasa mga huling araw na tayo, nangyayari na yan at nagsisimula na yan na magkaroon na ng mga peace agreement para nga magkaroon na ng katiwasayan dito sa ating mundo sa pangunguna ng Antikristo. At ang nagpapatunay dyan mga kapatid, yung peace agreement sa bansang Israel at sa Saudi Arabia. Actually, noong 2020 pa lang, meron na mga bali-balita patungkol dito sa peace agreement ng dalawang bansa na ito. At unti-unti na itong nasa proseso. Ngayon mga kapatid, nakikita natin ayon sa mga balita na malapit na na maisakatuparan itong peace agreement sa Israel at sa Saudi Arabia. Dahil sa panahon natin ngayon, ginagawa na nila ito. Sa katunayan nga niyan, sa mga nakalipas lamang na ilang mga buwan, yung Pangulo ng Bansang Amerika na si Biden ay kumikilos na bilang isang tagapamagitan ng bansang Saudi Arabia at ng Israel. Nais ng Pangulo ng Bansang Amerika na yung dalawang bansa na ito ay magkasundo sa isang kasunduan upang formal nang magkaroon ng relasyong diplomatiko. So ibig sabihin kapag nangyari yan mga kapatid, yan ay history na talagang mangyayari sa ating mundo. So dahil nakikita natin na meron ng peace agreement sa Saudi Arabia at dito nga sa Israel, ibig sabihin yan mga kapatid, sobrang lapit na natin sa tribulation. At buhay na yung Antikristo. Kasi nga nakikita na natin na nais niya na pagkaisahin yung dalawang bansa na ito at yung mga iba pang mga bansa na nasa paligid ng bansang Israel. Kasi mga kapatid, ang mangunguna sa mga kasunduan na ito o sa mga peace agreement ay walang iba kundi yung Antikristo lamang.
Basahin natin yung Daniel chapter 9 verse 27. Ang haring ito'y gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Mananatili ito roon hanggang wakasan ng Diyos ang naglagay nito. So mga kapatid, nakikita natin na yung propesiya na yan na sinasabi sa Daniel, unti-unti na pong nangyayari yan sa panahon natin ngayon. Lalo na nga nakita natin na yung bansang Israel at yung Saudi Arabia ay nagkakaroon na ng peace agreement. So ibig sabihin niyan mga kapatid, tuloy-tuloy na yan hanggang sa magpakilala na yung Antikristo. So ipapaalala ko lang sa inyo mga kapatid na yung kapayapaan na yon na gagawin ng Antikristo, yung mga kasunduan na yon, yung mga peace agreement na gagawin ng Antikristo, yan ay pekeng kapayapaan lamang, hindi siya tunay na kapayapaan. Kasi nga galing sa Antikristo, galing kay Satanas yan. Maaaring mayroong kapayapaan sa loob ng 3.5 years. Pero yung kapayapaan na yan, hindi siya magtatagal. At yung kapayapaan na yan, gagamitin niya para manlinlang ng mga tao. Alam naman natin mga kapatid, ang tunay na kapayapaan, magmumula yan sa ating Panginoong Hesukristo. Ngayon mga kapatid, paniniwalaan ng Antikristo na siya yung tunay na Kristo at Mesaya. At yun nga, sasabihin niya, siya ay Diyos. Kaya ang gagawin niya, ipapakita niya na kaya niyang pag-isahin yung mundo. Kaya niyang bigyan ng kapayapaan yung mundo. Kaya marami talaga mga tao ang maniniwala sa kanya. So yung mga peace treaty o yung mga peace agreement na ginagawa sa bansang Israel, yan ay nagsasabi sa atin na talagang nasa mga huling araw na tayo. At talagang naandyan na yung Antikristo kasi nga nangyayari na yung mga bagay na ito. Yan ay nakasulat sa propesiya ng Biblia at malinaw na basa natin yan sa tinalakay natin ngayon. So mga kapatid, nangyayari na yan. Wala nang duda, sobrang lapit na ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. At hindi lang ng ating Panginoong Hesukristo, makikita rin natin dito na sa pamamagitan niyan, lalabas na rin yung Antikristo na manlilinlang sa mga tao. At kapag nangyari yon, magsisimula na yung tribulation. Kaya mga kapatid, dapat patuloy tayong mas maghanda dahil nakikita natin na natutupad na unti-unti yung sinasabi ng propesiya ng Biblia. Kaya patuloy tayong maglingkod at sumunod sa ating Panginoong Hesukristo dahil hindi natin alam, pwede mag-rapture anytime. So dapat mga kapatid, hindi tayo maiwan sa rapture. Kaya dapat gawin natin yung lahat para sa ating Panginoong Hesukristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.